Magandang araw mga kabukid. Ah, tara magpastol ng mga kambing. Inalpasan ko, ko na sila. Ay, hinihingal talaga ako. Pagod ako pag-aalpas sa kanila eh. Galing doon sa kanilang ano. Ayun. Doon. Ayan. Ito po mga sako yan. May kasamang plastic yung iba. Kasi mga pinagtapunan niya ng balat ng buko eh. Ayan yung mga kambing ko. Hindi pa dumiretso doon sa ano. Ayan o. Dito sila nang, nanginginain. Hintayin ko na lang silang bumaba. Ayun yung mga alaga namin baka. Inalis namin doon sa malayo, doon sa kabilang ilat. Kasi naging mailap yung baka namin. Parang pinaglalaroan doon ng mga tao. Naging mailap sila. Kaya ang hirap na ipastol. Dati-dati kaya kong ipastol ang baka ngayon. Ngayon hindi na. Oh. Bakit kaya nakatulala ang isang kambing? Ano? Ayan. So, nandito sila lahat. Hintayin ko na lang silang bumaba doon. O itatali. Ang init. Ang init na agad. Maaga pa eh. Pero sobrang init na na. Ano? Yung bumaba na tong mag-iina. Mag-iina yan eh. Hmm. Ayan, ganito po kalayo yung aking nilalakad. Pagpapastol ng kambing. Papunta doon sa aming pinag-aalagaan ng baboy. Ayan. Ang baka. Susunod din naman ang mga yun. Hihintayin ko na lang doon. Hayaan ko lang muna. Wag lang talagang may mapasabit na ko. Aakyatin ko pa yun. Meron ditong ano, puno ng pomelo. Tsaka ano, ah, langka. Ayan. Ayan, may bunga. Yun yung isa. Dalawa, abang na abang na nga ng kasama ko laging bata kung kailan daw may hinog yan. Sabi ko eh, matagal pa naman, berdeng berde pa. Ayan, ito yung paligid dito. Ayan, mataas. Kasi ito ay quarry na. Quinary. Pero hindi lang po ito sa amin. Ito po ay sa side ng asawa ko. Wala po kami sariling lupa. Kung hindi yung minanang, yun sa may tinirikan ng aming bahay. Yun lang. Kaya hindi ako nakakapagtanim ng maraming halaman. Ito namang dito sa may koral. Nabili ng kapatid ng asawa ko doon sa tita niya. Yung mga natumbang puno dito nung bumagyo ng Christine, ayan. Ayan, pinauling na lang namin. Kasi sa gabal. Ayan o. Ayan. Ang dami. Ang tagal nga eh. Tagal nila bago maipon yan. Yan, tapos dito merong ano, ampalayang ligaw. Dati kinukuha namin yung sa Mindoro. Kinukuha namin yung bunga niyan. Tapos niluluto, ginigisa din namin na may itlog. Sarap na, pang ulam din. Libre. Libreng ampalaya. Ayan, nalinis na dito. Yung mga, yung mga tinataga-taga ko noon na hindi naman siya tanim talaga. Ayun. Malinis na. Pag umulan, gaganda na ang damo dyan. Magiging masagana ng aming mga tanim. Ay, kapagod. <laughs> Ayan, malapit na tayo. Ito na yung tinatambayan namin na ano, na kubo. Nasaan na kaya ang aking mga kambing? Nawala na agad. Ang init. Ay, nakalpas yung isa kong aso. Ang kaso, hindi ko kayang hulihin ngayon. Gawa ng kamay ko nga. Hindi pa siya totally okay. Kaya mahirap maghawak ng asong malikot. Kaya hindi ko pa mahuli. Pero yung iba naman nakatali. Papakainin ko na muna yung aming mga alagang baboy. Habang hinihintay ko yung iba.
Kahapon nag ano ko, ah, isang araw nang umulan. Nag, uh, kalaykay ako dito. Nakakautay na ako magkalaykay. Bakit kaya may itlog dito? Saan kaya galing ang itlog na are? Oh. Oh. Saan galing ito? Ay, bugok. Kasi kumakalog-kalog siya. Tapon ko na lang. Ay, sala pa. <laughs> Ano ba yan? Sala pang bato. Hindi mapagkatiwala. Ayan ang aking mga kambing, oh. <laughs> Meron kayo din ng tubig. Ay, may, marami pa pala naman eh. Oh, tatali ko na kayo. Ito yung mga alaga kong baboy. Sana naman hindi na inhit. Diyos ko, pinaari, pinasumpitan ko na eh. Talagang lugin-lugin na kami sa baboy. Pero dati bless na bless kami sa baboy. Ayan. Ano ba ito? Nangangalat ang mga itlog. Paano kung bagong itlog ito? Ano? Lagay ko na lang dito. Hmm. Nangangalat ang itlog. Ayan ang mga alaga namin baboy. Tingnan natin dito sa likod. Kung inhit na. <laughs> Ito yung ilat, oh. Pag umulan, laki ng tubig dyan. Yan, nilinis to ng asawa kahapon. Madumi na ulit. Tingin. Okay, hindi naman ano. Hmm. Normal pa naman. Pero check kasi medyo namumula siya. Titingnan natin. Everyday. <laughs> Ay. Sana hindi na. Sana magtuloy. Dinadasal ko talaga yan. Gusto ko makabawi sa pag-aalaga ng baboy. Alam niyo ba dati? Ah, nung hindi pa nagkakaroon ng A S F, ah, nag-alaga kami ng fifty-six na baboy. Bili ko lang yun, ano, mga biik. Pero, meron nga sa mga sablay akong nabili. Ah, namatayan pa ako. Noong mga one month na namin alaga. Namatayan pa ako noon ng halos labing apat. Kasi meron din akong nabili na may buslo, yung malaki yung kanilang ano, itlog. Ay di, may habang lumalaki sila, lumalaki din yung kanilang ano, buslo, ay nag, nangangamatay. Yung iba naman parang nagkakasipon. Pero hindi naman siya, iba naman siya sa A S F. Pero matindi rin. Talaga namang hirap na hirap kami noon. Halos ang nawala sa amin ay labing apat na baboy. Pero Kumita pa kami dun. Ang kilo lang nun ay, kasi hindi pa nun ganun kamahal ang, ano, ang pakain sa baboy. Tapos ang kilo pa nun ng sa buhay ng baboy ay bumaba pa nga nun eh, one, one hundred sixty to one hundred sixty-five ang live weight pa lang nun. Pero kumita kami nun ng two hundred thousand plus. Ah, two hundred, oh, two hundred thousand plus kasi kami nung ang pinaghatian namin, kasi sabi ko nga sa inyo, aray, hindi namin alaga. Ay, hindi namin alaga, hindi aray sariling amin, ito ay alaga lang namin. Then pinaghatian namin ay one hundred eleven thousand plus. Yun yung pinaghatian namin. Kaya ang ganda ng kita namin nun. Tapos nagtry kaming mag-inahin. Okay naman nung una. Kasi bali anim ata, limang inahin o anim yung naging inahin namin. Tapos meron kami doon sa, sa itaas. Kaso naging problema ay ito na lang yung natira sa amin kasi nasa itaas namin ay nagkaroon ng A S F. Yun po ang naging problema namin nun. Ayun lamang mga kabukid, maya maya <laughs> magkakaroon na lang ng part two ang ating mga uh, kwentuhan kasi hindi ako nakapag-vlog nitong nakaraan. Wala talaga ako sa mood. Pag po talaga ako wala sa mood, wala talaga ako sa mood. Ayan na po ang aking mga alaga, kailangan ko na silang itali. Kasi baka makalayo pa, mahirapan ako iyang aking kamay i ano, mahinang maghila ng kambing. Dahil kaliwa ang aking ginagamit ngayon dahil ang aking kanang kamay ay may in- injured pa, hindi pa okay. Yun lang po mga kabukid, sana po ay suportahan nyo ako, i-subscribe nyo at panoorin at i-like at i-comment nyo po ang aking uh, mga video na to. Maraming pong salamat. Bye!